Hey, hey, kumain na ba kayo? Tara, kain tayo. Guys, sarap ng pagkain ko. Ito. Sawsawan natin bagoong na may kalamansi. At saka ito, mga tira ni ating liit. Fish stick, fish finger ang tawag nila. Nuggets. Popcorn, malalaki yung popcorn nila sa labas eh. Popcorn, malalaki yung chicken popcorn nila. Saka isang chicken wing. Kain muna tayo bago natin paliguan ang aking mahal na teddy bear. Friday, maliligo siya. Ayan siya, guys. Pagkain ni ating Riba. Kain tayo. Sawsaw natin sa bagoong. Yung chili, ano ko lang, hinati ko lang, ganyan ko. Maanghangan lang konti ba? Eh, unahin natin yung isda. Sarap. Masarap isawsaw sa bagoong. Nugget. Sarap yung nugget nila. Bagoong. Sarap. May kalamansi, may konting anghang. Inalis ko kasi yung buto. Masarap pala. Di ba sa atin, sinasawsaw din yung fried chicken sa ano, bagoong. Pati yung lechon. Sarap kaya. Naghihintay yung aking ano, naghihintay yung aking aso. Kunti rin lang yung kanin ko, guys. Mayroon pa akong ipon na natira. Tinira ko yun para sa aking best friend kasi darating na siya. Ito, ah. Kuha ako ng konti. Darating na kasi si best friend na nagbakasyon galing sa Pilipinas. Yan, lagay natin sa ating kanin. Ito, ilagaan ko na lang ng itlog si best friend. Saka ito, ibigay ko bukas. Kasi evening siya darating.
Saka kamatis, bigyan ko siya ng ano, para isawsaw. Yan na lang ang dinner niya. Baka hindi kami magluluto bukas ng gabi. Kung magluluto kami bukas ng gabi, isasali ko siya. Yan, kain, kain. Maasim. Sa inyong lahat. Ayan. Thank you sa suporta. Natumba yung phone ko. Hanggang dito na lang, baka magsawa kayo sa akin. Basta na, flex ko lang ang aking tira-tirang pagkain. Kain!